Eto na naman po kami, naghihintay na naman si Winter para sa kanyang groom today. Ayan, for today's video, magpapagroom po si Winter at ayan na, nasa sasakyan na kami. Ito yung gustong-gusto niya talaga kapag may lalabas, yung nakadungaw yung kanyang ulo sa may bintana. At nakakapit pa yan. So ayan, papunta na, on the way na kami sa pagpapagrooman ni Winter. So ngayon maliligo lang siya doon, magpapalinis ng tenga at magpapagupit ng kuko, magpapatoothbrush na mostly ginagawa ko naman yung pagtutoothbrush sa kanya. Pero yung pagpagupit ng kuko ay doon na sa pag-groom niya. So ayan, pababa nga kami dahil sa baba yung kanyang groom. Ayan, yun yung kanyang groom center. So lakad kami pababa sa hagdan. At eto na nga, nandito na nga kami. At mayroon nga sumalubong sa aming aso at tumakas siya, bigla siyang tumakbo palabas. Ayan. So, iniintay namin yung lalaki si kabayan na magpapa, magsha-shower sa kanya. At nakipaglaro muna siya dito sa aso na ito na napakasuplado, sobrang suplado. Na kahit anong tawag ay ayaw mamansin. So, ayan, nag-amoy-amuyan muna silang dalawa. At si Winter ay talaga namang gustong nang, lagi na nag-uumpisa ng gulo. Nang-aaway lagi, nangangagat lagi, oh. Tapos pagka siya ang tinahulan, oh, urong naman siya. So ayan, habang nandun na si Winter sa loob, ay nilalaro-laro ko tong asong suplado. Ayan guys, tingnan nyo, oh, napakabait ni Winter. Nakikipaglaro pa siya dun sa kabayan natin na naggugupit ng kuko sa kanya. At habang busy nga naman dun sa loob si Winter, ay busy din ako sa pagtingin-tingin dito ng mga gamit para sa mga alaga nating hayop. So ayan. At nakikipaglaro na rin ako dito sa aso na to na su- super suplado. Ayan. Hello, hello. Ayaw niya akong pansinin. O, diba? Ang bait niya, napakabalbo niya, ang liit lang niyang tuta. At ayan, nakahiga pa, pretty-pretty pa habang ginugupitan ng balahibo sa paa. Mm. At dito, balik tayo dito sa asong suplado. Ayaw niya talagang tumingin sa akin na kahit anong tawag ko sa kanya ay ayaw niya akong lingunin. Ay talaga namang napagkasuplado. So ayan na, natapos na nga si Winter na gupitan at nakauwi na rin yung isang aso. Ay magbabayad kami. So ang binayaran ko dito ngayon ay one hundred fifty lang. So ayan, andito na, dumating na yung driver namin. At sinundo na kami. So ready na, pauwi ng bahay, pabalik. Ayan guys. At naghihintay na naman siyang ilabas ko siyang maigi sa bintana. Ayan guys. Pabalik na kami sa aming bahay. So yun lang.